Mamaya. Ito guys, magkilaw tayo guys ng talbos kamote. Yan. Pakuluan muna natin ang talbos kamote. Yan. Pakulo natin. Yan. Talbos kamote guys. Salad na talbos kamote. Pakulo muna natin para lumambot. Pulang talbos kamote ito guys. Ay, ano, violet. Tapos yung laman nito, violet din. Kulo muna natin siya. Kulo na guys, kulo na. Ang aking nilapuhang kamote. Ayan. Ano siya guys. Magsasalad tayo guys ng kamoteng kahoy. Ay, kamoteng talbos kamote. Ito na guys yung sibuyas, kamatis, sili green. Ayan, sama-sama natin guys. Tapos, lalagyan natin ngayon guys ng bagoong isda. Bagoong isda. Ayan. Tapos, yung sili, yung suka ko guys na maraming sili. Ayan, ito yung ilalagay ko dito guys. Ayan. Ayan, ang bango guys. Ayan, ito na guys. Bagoong isda yung inano ko. Mix natin. Ayan. Okay. Lagyan natin guys ng Ajinomoto. Ajinomoto. Para masarap itong aking ginawang talbos, kinilaw na talbos kamote. Ayan. Halo natin. Sarap to guys. Ayan. Ang bango pa. Tapos, lagyan natin guys ng konting asin. Ayan. Ayan. Ito lang muna yung ating ulam ngayon. Kasi wala pa tayong budget pambili ng ulam. Pero masarap naman to guys. Tikman natin guys. Ito na to. Yung aking ano, salad na talbos kamote. Na guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.